Yun o. Test fight muna tayo ng G-Load mga par bago natin padala. Nakakarami na yun, hindi ako maniwala yung mag-send ng video ng laban. Ito, nakakailang ML na yun eh. Ayan, game try natin to, baka duwag. <laughs> Ayan o, itatry na natin yung dalawa. Kung matapang talaga itong load natin. Bago lang tong gagambang to. Ayan. Ayaw gumising ng isa oh. Sakmalan silang dalawa. Naabangan. Yan yung dalawa. Tibay oh. Di din umaayaw yung itim. Kumagat pa. Nabilutan.